Ang paraan ng ating pakikipag-usap sa ating mga anak ay nagiging kanilang panloob na boses. Ang mga salitang binibitawan ninyo ngayon ay siyang magiging bulong at alingawngaw na dadalhin ng inyong anak hanggang sa kanyang pagtanda. Paano kung sabihin ko sa inyo na ang ilan sa mga pinakakaraniwang pananalita na ginagamit ng mga magulang, mga salitang maaaring nasabi niyo na rin nitong linggo, ay unti-unting sumisira sa tiwala sa sarili ng inyong anak? Sa video na ito, ibubunyag ko ang mga pang-araw-araw na bagay na sinasabi ng mga magulang na nakakasira ng kumpiyansa ng isang bata. At bibigyan ko kayo ng mabibisang alternatibo para palitan ang mga ito. Mga salitang nagpapalakas ng katatagan, tibay ng loob, at paniniwala sa sarili. Manatili lang dahil sa huli magbabago ang pagtingin ninyo sa inyong mga salita. Number one na salita ng magulang. Bakit hindi mo tularan ang kapatid mo? Ito ang bitag ng pagkukumpara. Isipin mo ito, nasa hapagkainan kayo. Umuwi ang anak mong babae na may gradong B sa math. Napabuntong hininga ka at sinabing, may laging letter A ang nakukuha ng kuya mo. Bakit hindi mo siya gayahin? Para sa iyo, isa itong pag-uudyok. Pero para sa kanya, isa itong pagtatakwil. Ayon sa mga pag-aaral, ang magkapatid na laging pinagkukumpara ay kadalasang nagkakaroon ng kompetisyon, samaan ng loob, at marupok na pagtingin sa sarili. Sa halip, mag-focus sa kanyang sariling paglalakbay. Sabihin, nakikita ko ang pagsisikap mo. Pag-usapan natin kung ano ang susunod na hakbang para mas humusay ka pa. Sa ganitong paraan, pinapahalagahan mo ang kanyang pagsisikap, hindi dinudurog ang kanyang diwa. Number two na salita ng magulang. Ang tamad-tamad mo, ito ang label effect. Isipin mo ito. Ang anak mong lalaki ay nakahilata sa sofa sa halip na maglinis ng kanyang kwarto. Dahil sa inis, nasabi mo, ang tamad-tamad mo. Ano ang nangyayari? Naririnig ng kanyang isipan, ganito talaga ako. Sa paglipas ng panahon, ang mga label ay nagiging pagkatao na nila. Pinapatunayan ng mga pag-aaral sa psychology na ang mga negatibong label ay hindi nakakatama ng pag-uugali, bagkus pinapatibay pa nito. Sa halip, ilarawan ang kilos, hindi ang tao. Sabihin, napansin ko hindi mo pa nasisimulan ang mga gawain mo. Gawa tayo ng plano. Gusto mo bang unahin ang mga laruan o ang mga damit? Sa ganitong paraan, ginagabayan mo ang pag-uugali ng hindi tinatatakan ang kanyang pagkatao. Number three na sinasabi ng magulang, huwag ka nang umiyak. Maliit na bagay lang yan.
Ito ay pagbabalewala sa damdamin. Isipin mo ang iyong limang taong gulang na anak na nalaglag ang ice cream. Nagsimula siyang umiyak. Agad mong sinabi, "Huwag ka nang umiyak, ice cream lang yan." Ngunit ang totoo, para sa kanyang munting isipan, malaking bagay iyon. Sa pagbabalewala mo rito, tinuturuan mo siyang kimkimin ang kanyang emosyon sa halip na iproseso ito. Ayon sa mga pag-aaral, ang mga batang binalewala ang damdamin ay lumalaking nahihirapan sa pakikiramay at pagkontrol sa sarili. Sa halip, sabihin, "Nakikita kong malungkot ka dahil sa ice cream mo. Okay lang na malungkot. Tingnan natin kung ano ang magagawa natin." Hindi ito nangangahulugang bibili ka ng bago sa tuwing mangyayari ito. Ngunit kinikilala mo muna ang kanyang damdamin bago humanap ng solusyon. Number four na sinasabi ng magulang, hindi ka na matututo. Ito ay pinsala ng fixed mindset. Isipin mo, oras ng homework, nahihirapan ang anak mo sa isang math problem. Dahil sa pagkainip na sabi mo, hindi mo yan makukuha kung palagi kang nagkakamali. Ayon sa pananaliksik ng psychologist na si Carol Dweck, ang ganitong mga salita ay lumilikha ng fixed mindset, kung saan naniniwala ang bata na ang talino ay hindi na nagbabago, kaya tumitigil na silang sumubok. Sa halip, lumipat sa growth mindset. Sabihin, mahirap talaga ang math. Ang mga pagkakamali ay patunay na natututo ka. Subukan natin ulit ng magkasama. Number five na sinasabi ng magulang. Dahil sinabi ko, ito ay pumapatay sa pagiging mausisa. Oras na naman ng hapunan. Nagtanong ang iyong siyam na taong gulang, bakit kailangan kong kumain ng gulay? Mabilis mong sagot, dahil sinabi ko. Oo, natapos ang argumento, pero pinatay din nito ang kanyang kuryosidad. Ang mga batang pinalaki ng walang paliwanag ay kadalasang nagkukulang sa kritikal na pag-iisip at kakayahang magdesisyon. Sa halip, ipaliwanag, ang gulay ay nagbibigay ng bitamina sa katawan mo para lumakas ka. Hindi mo kailangang gustuhin lahat, pero humanap tayo ng ilan na magugustuhan mo. Sa ganitong paraan, nagtataguyod ka ng pag-unawa at kooperasyon. Number six na sinasabi ng magulang, napakasensitibo mo naman. Ito ay pagwawalang bahala sa personalidad. Umiyak ang anak mo matapos masaktan ng isang cartoon character. Tumawa ka at sinabing, napakasensitibo mo naman. Ang inaakala mong simpleng biro ay naririnig ng bata bilang, may mali sa akin.
Ang pagiging sensitibo ay konektado sa mas mataas na antas ng pakikiramay at pagkamalikhain. Ang pagtawanan ito ay nagtutulak sa mga bata na itago ang kanilang tunay na sarili. Sa halip, sabihin, napakabuti ng puso mo, maganda na malalim ang iyong nararamdaman. Binibigyan mo ng bagong kahulugan ang pagiging sensitibo bilang isang kalakasan. Number seven na sinasabi ng magulang, isa kang malaking pagkabigo. Ito ay isang sugat sa pagkatao. Isipin mo, ang iyong teenager ay lumabag sa isang patakaran. Dahil sa galit, sinabi mo, isa kang malaking pagkabigo. Ang mga salitang ito ay hindi ang pag-uugali ang pinupuntirya, kundi ang kanyang buong pagkatao. Ang resulta ay sinasapuso ng bata ang hiya at lumalaking may perfectionism o pagkamuhi sa sarili. Sa halip, sabihin, hindi ko nagustuhan ang desisyon mo, pero naniniwala akong mas tama ang gagawin mo sa susunod. Palaging ihiwalay ang kilos mula sa halaga ng bata. Number eight na sinasabi ng magulang, hindi ka magaling diyan. Ito ay pumipigil sa potensyal. Sa soccer field, hindi na ipasok ng iyong anak ang bola. Pabulong mong sinabi, hindi ka talaga magaling sa sports. Ano ang nangyayari? Tumitigil na silang sumubok. Ayon sa mga pag-aaral, ang paniniwala ng bata sa sarili ay mas malaking batayan ng tagumpay sa hinaharap kaysa sa likas na talento. Sa halip sabihin, is mahirap yon, pero lahat ng atleta ay nagsisimula sa pagsablay. Gusto mo bang mag-practice tayo? Ang pagpapalakas ng loob ay nagbibigay daan sa pagtitiyaga. Number nine na sinasabi ng magulang, hindi umiiyak ang mga lalaki babae. Ito ay pinsala na nakabase sa kasarian. Nadapa ang iyong anak na lalaki. Nagsimula siyang umiyak. Sinabi mo, halika, hindi umiiyak ang mga lalaki. Ang mensahe nito ay kailangang kimkimin ng mga lalaki ang emosyon. Kailangang maging matatag ang mga babae. Pareho silang talo. Ayon sa mga pag-aaral, ang pagpigil sa emosyon ay humahantong sa pagkabalisa, depression, at mahinang relasyon sa hinaharap. Sa halip sabihin okay lang umiyak kapag nasasaktan ka. Lilinisin natin yan at sasamahan kita hanggang gumaan ang pakiramdam mo. Tinuturuan mo siya ng katapangan, hindi kahinaan. Number ten na sinasabi ng magulang, wala kang mararating dyan. Ito ang tagawasak ng pangarap.
Sinabi ng iyong teenager na gusto niyang maging isang artist at tinawanan mo siya. Wala kang mararating sa larangang yan. Ang mga pangarap na sinira sa tahanan ay bihirang mabuo muli. Ang mga batang pinalaki sa ganitong paraan ay kadalasang nagkakaroon ng imposter syndrome at takot sumubok ng bago. Sa halip sabihin, malaking pangarap yan. Kung mahalaga yan sa iyo, pag-aralan natin kung ano ang mga hakbang para maabot yan. Hindi mo kailangang mangako ng tagumpay, pero maaari kang mangako ng suporta. Mga magulang, tandaan ninyo ito. Bawat salitang binibitawan ninyo ay nagiging soundtrack sa panloob na mundo ng inyong anak. Hindi niyo kailangang maging perpekto. Kailangan niyo lang maging intentional. Palitan ang mga salitang nakakasakit ng mga salitang nagpapalakas ng loob. Dahil kapag ginawa ninyo ito, ibinibigay ninyo sa inyong anak ang pinakamahalagang regalo, ang kumpiyansa na maniwala sa kanilang sarili. Bilang magulang, ano ang isang toxic na pananalita na sisimulan mong iwasan simula ngayon? Bilang anak, ano ang pinakamahusay na salita na nasabi sa iyo ng iyong magulang na tumulong sa pagbuo ng iyong kumpiyansa? Paano natin mas mapapalaganap ang kamalayan tungkol sa epekto ng mga salita natin sa ating mga anak? Ibahagi ang inyong mga sagot sa comments sa ibaba. Sa muli, maraming salamat sa inyong panunood at suporta.